Akin ang susi ng kandado. Aalis ako. Pero pakiusap, huwag mo na akong hahanapin pa.
Pag siniwalat mo ba ang katotohanan kay Olive, tutulungan mo ba ang manugang mo na ipakulong siya? Sabi mo, gusto mong tulungan ang anak natin. Gusto mong madala siya sa doktor. Ligaya, yun ang gawin mo. Pagmut mo si Olive, may pag-asa pa siya. Ako wala. Ito ka muna. Magmalakas ka. Paghandaan mo yung gagawin mo. Isipan mo maigi.
Sa palagay mo, papayag ako manatili dito kasama ka?
Hindi. Lalayo muna ako. Hindi kita gagambalain. Mag-iiwan ako ng pagkain sa pinto. Hindi ako magpapakita. Paghanda ka na, sabihan mo ako. Tutulungan kitang pumunta sa mga kaibigan mo. Masaya akong makita ka ulit, Ligaya. Pero siguro nga, ang mga taong katulad ko, wala nang pag-asang gumaling. Magbago.
Siguro nga, hindi na ako dapat nagpakita sa'yo. Siguro, mas mabuting mag-isa na lang ako.
The match is not over yet. Sa tingin mo ba, magpapatalo si Olive Caparas? I have tricks that Emma hasn't seen yet.
Jade? Nangyari sa'yo? Are you okay? Ano sabi ng doctor? May damage daw ba?
Shh! Quiet. May kausap ako. Where are you? Talk to me.
Give me one. Kulang to ng isa.
Ito ba yung gamot na iniinom mo? Hindi Prevaxil to.
What?
Jade, ZX to. Zentrexia X. Hallucinogen.
What do you mean?
Tingnan mo. Isa ang ZX sa mga binibenta kong drugs noon and I'm very familiar with this one. Tingnan mo. Mas maputi and mas rough yung edges ng Prevaxil. Jade, may nagtamper ng gamot mo.